What's up, mga kapart, at narito ang kaganapan sa Abot Kamay na Pangarap ngayong araw ng Huwebes na kung saan nga, mga kapart, ay na-hostage nga itong sila Lynette at RJ at ito nga si Annalyn ay kasama nga ang mga preso. Siya yung ginawang investment nitong mga to para makatakas nga sila. Subalit nagkaroon ng problema dahil nga itong isang preso ay nadulas, kaya naman to the rescue itong si Annalyn para tulungan ito. Sa kabilang banda naman ay napatawag itong si Tiang Susan kay Carlos, subalit nga ang nakasagot nga ay itong kanyang ex. Kaya nga daw yun daw yung time para makaganti dito kay Carlos. Samantalang, mga kapart, nalaman nga nitong isang si Madam na kung saan nga ay talaga daw tatakas itong mga preso. Kaya naman ang sabi niya kung kasabwat nga daw itong si Annalyn. At sabi naman ni Annalyn ay hindi nga daw. Yun lamang po ang ating update sa Abot Kamay na Pangarap. Sigurado akong maiinis na naman ang ating mga tagapanood. So, yun lamang, mga kapart. At kung bago kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa aming mga bagong videos. Bye!